pagka day lang po umabot lang po siya ng 30 minutes ah, po okay. to 1 hour ayun ah, hey, po <laughs> ayun eh, na na, ano, so <kilometing> hmm. po nagkit nagkit bago na yan siya hindi po sanay na syempre mga tamed naman po sila hmm. ay, taon na po. sila po ay parang nasa 8 months pa lang ma ah 8 months pa lang yan Opo. Oh, po lalaki mata pa po nila. sila <laughs> Ahanap pa. Mga hoax. oh, hooks. Oh. Oh, Alam, mayok na siya. Kapibara, kapibara, kapibara. Nakantahan mo siya. Hindi niya naman alam yung kanta mo. Oh. Kapibara, kapibara, kapibara. Oh, nag-stress. Kasi oh, pinipid ko yung zebra. So, lang ito, kala nila may dosa. Oh, kala <laughs> ko yung zebra. Horsey. Hello, Horsey. Ayan na yung zebra. Smile. Smile sabi mo. Smile. Oh, oh. Smile daw. Smile. Smile. <laughs>

perfect bite. Mmm. Oh. Ayusin yung kainin mo na move tayo sa laing perfect bite. Hmm. Daing ano? Matabang. Wala sa alat. Pero okay yung yung creamy nandoon. Hmm. Hindi, yun lang na ano. Patis.

Pizza. Pizza. Mmm. Mmm. customer ah. number Chicken pesto. Let's try a lacayo. A lacayo? Oh. Serving customer number 187. Please proceed to the claim area. Thank you.

Lang to kaya. Right, thank you. Uh. Let's try. Yeah. Mm, mm -hmm. Yum! Importumba. Mm humba. Oh, okay. I made up. Kum di lang ba? Okay. Good morning. Breakfast time. Yuna lang din. Hello. Good morning. Morning. Good morning. Good morning. Thank you. Or, uh, mostly, or, uh, and mostly and, steak steak. and breakfast platter. Yun <laughs> <laughs> Mali yung breakfast platter niya. There's a Ah, ano? Percent lang. Thank you. Yes. Thank you. Coffee for breakfast. Binigyan juice. Juice. Oh, <laughs> juice. <laughs> <laughs> Careful care mm. ah, na Thank you. Thank you. you. sama mm. kita give us bread or waiting to ready aha uh -huh. one guy only, hmm. na may butter Butter... Butterfly <laughs> hmm. Apa na wala na Oo ah, na yan hmm. na si Papa nito, ano to yung croissant. Ano ba to? chocolate? gusto niyo pa lang po, just call me na lang po. By the way, my name is Justin yes, thank you. you. Thank you. <laughs> Pwede pa ano, isang litro kape. <laughs> At wala dito ang mga lang mga kape. Ito, West Breakfast Platter. And we have here, ang tapa. Beef steak. Beef steak. Butterfly ka ng butterfly. Meron kasi yung ano nun, video, yung isang block ng butter. Sabi niya, butter, tapos tinapo niya, butterfly. <laughs> <laughs> <sighs> Napit mo kasi. Mm. Do like para kay baby.

Tinko tinko man ko yung honey. Ado. Ay. Ito. Sarap. Mayo mm, ito. Lamb kasi yan. Beef and lamb. Ang tito Shadows. I need shadows. Chut pa isang lang ako ah. Ah, yun Sa Oh. Yeah. No. Yung ano -an yung honey. Ah, no, dali no. no. Children, you need to eat your veggies. No. Hmm. Sarap ah. Sarap

Ito yun na yan. Pake na lang. <laughs> Kanina ano pa yan? Yung bupa yan. Papa, alahati di ba mama? Di ba na nalulubog? Mm -mm. Hindi ka talaga lulubog. Ha, kahit may best ka, hindi ka lulubog? Hindi nga. Um, hindi na ganyan, ko nagagamitin yung ko. Saan Ano? Saan Mm-mm. Best na lang ako. Mm, yung mga diwa nagahanga ako, pagpagod na ako. Hello, ka. Ano computer? Computer. Computer. Sarap. Mm. Mm. ako.

<laughs> sausage. Ilang lang to talaga. Spray ay mong pepper. Ni pepper. Mm. Yan ang sausage. Ito uh, <laughs> Para may Mexicano dito. Ani mm. Ano yung Cajun? Ay, ano? Um, coriander. Hindi. Na ano? Mama, nahirapan na ako mag-swim. Mama, ka, nahirapan na ako gumanon. Ang <coughs> galing lumang uya. Hindi ka nalamig? Nalamig. Sabi mo, pag-okay na. Ha? Nakaisip ng mariko, ng Nap, na <laughs> nakaisip na maligo na malamig na. Mainit na kayo eh. Ay, mainit na. Thank you so much sa pagsama sa atin sa uh, video na to. If you like this video, please uh, don't forget to like and subscribe and share nyo na rin para marami pang makapanood. Maraming salamat and see you again for our next video. Bye-bye.